Saglit lang po!
Ika-20 linggo na po sa karaniwang panahon. Tuloy-tuloy po tayo sa ika-6 na kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Juan. At patungkol pa rin to sa tinapay ng buhay. Pero sa kabilang linggo, nakaraan linggo, sinabi niya ang kanyang tinapay ng buhay na galing sa langit ay ang kanyang katawan. Ngayon sa linggong ito, talagang klaro. Kung hindi nyo kakainin ang aking katawan, hindi nyo iinumin ang aking dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Kung hindi kayo makikiisa sa akin, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Pero sa unang pagbasa, ang Diyos nagsabi doon sa libro ng Proverbio na siya maghahain ng hindi tinapay po eh, karne at alak. Yan po rin ang ginagawa natin. Ang katawan at dugo ni Kristo, yan ang ating Santa Misa. Kailangan po nating inumin at kainin. Huwag lang tingnan, huwag lang sambahin. Bakit? Para tayo maging kinatawan ng Panginoon. Di ba?